Market Trends twenty twenty-five. Alam mo ba na sa twenty twenty-five, may mga industry na posibleng mag-boom at may mga sektor na babagsak? Kung gusto mong alam kung saan ilalagay ang pera mo, panoorin mo to hanggang dulo. Isa. Tech at A I growth: malakas pa rin ang demand sa artificial intelligence at automation. Dalawa. Renewable energy, solar at clean energy investments, patok dahil sa climate policies. Tatlo. Healthcare at biotech, tumataas ang gastos at investments dito lalo na after pandemic trends. Apat. Real estate shift, mas papatok ang affordable housing kaysa luxury properties. Lima. Crypto at digital assets still volatile, pero may chance mag-surge ulit depende sa regulations. Kung gusto mo pa ng updates tungkol sa pera, investments at financial tips ngayong twenty twenty-five, subscribe ka na at i-share ito para lahat tayo maging handa.